Unang Kronika Kapitulo 6. Ang lahi ni Levi na mga pari. Ito ang mga anak na lalaki ni Levi, sina Gershon, Kohat at Merari. Ang mga anak na lalaki ni Kohat ay sina Amram, Izhar, Hebron at Uziel. Ang mga anak ni Amram ay sina Aaron, Moises at Miriam. Ang mga anak na lalaki ni Aaron ay sina Nadab, Abihu, Eleazar at Itamar. Si Eleazar ay ama ni Phinehas, si Phinehas ay ama ni Abishua, at si Abishua ay ama ni Buki. Si Buki ay ama ni Uzi, si Uzi ay ama ni Zerahia at si Zerahia ay ama ni Merayot. Si Merayot ay ama ni Amaria, si Amaria ay ama ni Ahitub, si Ahitub ay ama ni Zadok. Si Zadok ay ama ni Ahimaaz, si Ahimaaz ay ama ni Azaria, at si Azaria ay ama ni Johanan. Si Johanan ay ama ni Azaria na siyang punong pari nang ipinatayo ni Solomon ang templo sa Jerusalem. Si Azaria ay ama ni Amaria, si Amaria ay ama ni Ahitub, at si Ahitub ay ama ni Zadok. Si Zadok ay ama ni Shalom, si Shalom ay ama ni Hilkiah at si Hilkiah ay ama ni Azaria. Si Azaria ay ama ni Seraya at si Seraya ay ama ni Jehozadak. Si Jehozadak ay kasama sa mga bihag ng ipabihag ng Panginoon ang mga mamamayan ng Jerusalem at Juda kay Nebuchadnezzar. Ang iba pang lahi ni Levi. Ang mga anak na lalaki ni Levi ay sina Gershon, Kohat at Merari. Ang mga anak na lalaki ni Gershon ay sina Libni at Shimei. Ang mga anak na lalaki ni Kohat ay sina Amram, Izhar, Hebron at Uziel. Ang mga anak na lalaki ni Merari ay sina Mali at Mushi. Ito ang mga pamilya ng mga Levita na itinala ayon sa kanilang mga ninuno. Sa mga angkan ni Gershon, sina Libni, Jehat, Zima, Joa, Ido, Zera at Jiterei. Sa mga angkan ni Kohat, sina Aminadab, Korah, Asir, Elkanah, Ebiasaph, Asir, Tahat, Uriel, Uzia at Shaul. Sa mga angkan ni Elkanah, sina Amasai, Ahimot, Elkanah, Zaphai, Nahat, Eliab, Jeroham, Elkanah at Samuel. Ang mga anak na lalaki ni Samuel ay si Joel, ang panganay, at ang ikalawa ay si Abijah. Sa mga angkan ni Merari, sina Mali, Libni, Shimei, Uza, Shimea, Haggia at Asaya. Ang mga music hero sa templo. May mga taong itinalaga ni David sa pag-awit at pagtugtog sa bahay ng Panginoon matapos malipat doon ang kahon ng kasunduan. Naglingkod sila sa pamamagitan ng pag-awit doon sa toldang sambahan na tinatawag ding toldang tipanan hanggang sa panahon na naipatayo ni Solomon ang templo ng Panginoon sa Jerusalem. Ginawa nila ang kanilang gawain ayon sa mga tuntunin na ipinatupad sa kanila.
Ito ang mga naglilingkod na kasama ang kanilang mga anak. Si Heman na isang music hero na mula sa angkan ni Kohat. Si Heman ay anak ni Joel. Si Joel ay anak ni Samuel. Si Samuel ay anak ni Elkanah. Si Elkanah ay anak ni Jeroham. Si Jeroham ay anak ni Eliel. Si Eliel ay anak ni Toa. Si Toa ay anak ni Zuph. Si Zuph ay anak ni Elkanah. Si Elkanah ay anak ni Mahat. Si Mahat ay anak ni Amasai. Si Amasai ay anak ni Elkanah. Si Elkanah ay anak ni Joel. Si Joel ay anak ni Azaria. Si Azaria ay anak ni Zephanias. Si Zephanias ay anak ni Tahat. Si Tahat ay anak ni Asir. Si Asir ay anak ni Ebiasaph. Si Ebiasaph ay anak ni Korah. Si Korah ay anak ni Ezer. Si Ezer ay anak ni Kohat. Si Kohat ay anak ni Levi. Si Levi ay anak ni Israel. Si Asaph na mula sa angkan ni Gershon. Siya ang unang tagapamahala ni Heman. Si Asaph ay anak ni Berkia. Si Berkia ay anak ni Shimea. Si Shimea ay anak ni Michael. Si Michael ay anak ni Baaseiah. Si Baaseiah ay anak ni Malkia. Si Malkia ay anak ni Etni. Si Etni ay anak ni Zera. Si Zera ay anak ni Adaya. Si Adaya ay anak ni Ethan. Si Ethan ay anak ni Zima. Si Zima ay anak ni Shimei. Si Shimei ay anak ni Jahat. Si Jahat ay anak ni Gershon. Si Gershon ay anak ni Levi. Si Ethan na mula sa angkan ni Merari. Siya ang pangalawang tagapamahala ni Heman. Si Ethan ay anak ni Kishi. Si Kishi ay anak ni Abdi. Si Abdi ay anak ni Malok. Si Malok ay anak ni Hashabia. Si Hashabia ay anak ni Amazia. Si Amazia ay anak ni Hilkia. Si Hilkia ay anak ni Amzi. Si Amzi ay anak ni Bani. Si Bani ay anak ni Shemer. Si Shemer ay anak ni Mali. Si Mali ay anak ni Mushi. Si Mushi ay anak ni Merari. At si Merari ay anak ni Levi. Ang mga kapwa nila Levita ay binigyan ng ibang gawain sa toldang sambahan, ang bahay ng Diyos. Pero si Aaron at ang kanyang angkan ang naghahandog sa altar na pinag-aalayan ng mga handog na sinusunog at sa altar na pinagsusunugan ng insenso. At sila rin ang gumagawa ng iba pang mga gawain na may kinalaman sa ginagawa sa pinakabanal na lugar. Naghahandog sila para sa kapatawaran ng kasalanan ng Israel. Ginagawa nila ito ayon sa lahat ng iniutos ni Moises na lingkod ng Diyos. Ito ang mga angkan ni Aaron, sina Eleazar, Phinehas, Abishua, Buki, Uzi, Zerahia, Meraiot, Amaria, Ahitub, Zadok, at Ahimaaz. Ang mga lupain ng lahi ni Levi. Ito ang mga lupain na ibinigay sa angkan ni Aaron na mula sa angkan ni Kohat. Sila ang unang binigyan ng lupain sa pamamagitan ng palabunutan. Kabilang sa mga lupaing ito ay ang Hebron na nasa Juda at ang mga pastulan sa paligid nito. Pero ang mga bukirin at ang mga baryo sa paligid ng Hebron ay ibinigay kay Caleb na anak ni Jephunneh.
Kaya ibinigay sa angkan ni Aaron ang mga sumusunod na lupain kabilang ang mga pastulan nito: Hebron, ang lungsod na tanggulan, Libna, Jetir, Estemoa, Hilan, Debir, Ashan, Juta, at Bet Shemesh. At mula sa lupain ng lahi ni Benjamin ay ibinigay sa kanila ang Gibeon, Geba, Alemet at Anatot, pati na ang mga pastulan nito. Ang bayan na ibinigay sa angkang ito ni Kohat ay 13 lahat. Ang natirang mga angkan ni Kohat ay binigyan ng 10 bayan sa pamamagitan ng palabunutan mula sa lupain ng kalahating lahi ni Manase. Ang mga angkan ni Gershon ayon sa bawat pamilya ay binigyan ng 13 bayan mula sa mga lahi ni Issachar, Asher, Naphtali, at mula sa kalahating lahi ni Manasseh sa Bashan. Ang angkan ni Merari, ayon sa bawat pamilya ay binigyan ng 12 bayan mula sa lahi ni Ruben, Gad at Zebulun. Kaya ibinigay ng mga Israelita sa mga Levita ang mga bayang ito at ang mga pastulan nito. Ibinigay din sa lahi ni Levi ang mga nabanggit na bayan na mula sa lahi ni Juda, Simeon at Benjamin. Ang ibang mga pamilya ni Kohat ay binigyan ng mga bayan mula sa lahi ni Ephraim. Ibinigay sa kanila ang Shechem, na siyang lungsod na tanggulan sa kaburulan ng Ephraim, ang Gezer, Jokmeam, Beth-horon, Ayalon at Gat-Rimmon, pati na ang mga pastulan nito. Ang iba pang angkan ni Kohat ay binigyan ng mga kapwa nila Israelita ng mga bayan mula sa kalahating lahi ni Manasseh. Ang ibinigay sa kanila ay ang Aner at Bilim pati ang mga pastulan nito. Ang angkan ni Gershon ay binigyan ng mga sumusunod na bayan. Mula sa kalahating lahi ni Manasseh, Golan sa Bashan at ang Ashtaroth, pati ang mga pastulan nito. Mula sa lahi ni Issachar, Kedesh, Daberat, Ramot at Anem, pati ang mga pastulan nito. Mula sa lahi ni Asher, Mashal, Abdon, Hukok at Rehob, pati ang mga pastulan nito. Mula sa lahi ni Naphtali, Kedesh sa Galilea, Hammon at Kiriataim, pati ang mga pastulan nito. Ang mga natirang angkan ni Merari ay binigyan ng mga sumusunod na lupain. Mula sa lahi ni Zebulun, Jonim, Karta, Rimono at Tabor, pati ang mga pastulan nito. Mula sa lahi ni Ruben na nasa kabilang ilog ng Jordan sa silangan ng Jericho, Bezer sa may disyerto, Jaza, Kidmo at Mephaath, pati ang mga pastulan nito. At mula sa lahi ni Gad, Ramot sa Gilead, Mahanaim, Heshbon at Jazer, pati ang mga pastulan nito. Unang Cronica Kapitulo 7. Ang lahi ni Issachar. May apat na anak na lalaki si Issachar, sina Tola, Pua, Jashub at Shimron. Ang mga anak na lalaki ni Tola ay sina Uzi, Rephaiah, Jeriel, Jamai, Ibsam at Shemuel. Sila ang mga pinuno ng kanilang mga pamilya. Nang si David ang hari, 22,600 600 ang bilang ng mga lalaking handa sa paglilingkod sa militar mula sa mga angkan ni Tola. Ang anak na lalaki ni Uzi ay si Izrahia. Si Izrahia at ang kanyang apat na anak na sina Michael, Obadias, Joel at Ishia, ang mga pinuno ng kanilang mga pamilya. Marami silang asawa at anak, kaya ayon sa talaan ng kanilang mga angkan, mayroon silang 36,000 lalaking handa sa paglilingkod sa militar. Ang bilang ng mga lalaking handa sa paglilingkod sa militar mula sa lahat ng pamilya ni Issachar ay 87,000, ayon sa talaan ng kanilang lahi. Ang lahi ni Benjamin. May tatlong anak na lalaki si Benjamin, sina Bela, Becher at Jediel. Si Bela ay may limang anak na lalaki na sina Esbon, Uzi, Uziel, Jerimoth at Iri. Sila ang mga pinuno ng kanilang mga pamilya. Ang bilang ng kalalakihan nilang handa sa paglilingkod sa militar ay 22,034, ayon sa talaan ng kanilang mga lahi. Ang mga anak na lalaki ni Becher ay sina Zimira, Joash, Eliezer, Elionai, Omri, Jerimoth, Abijah, Anatot at Alemet. Silang lahat ang anak ni Becher. Ang bilang ng kalalakihan nilang handa sa paglilingkod sa militar ay 20,200. Ito ang mga pinuno ng mga pamilya nila na nakatala sa talaan ng kanilang mga lahi. Ang anak na lalaki ni Jediel ay si Bilhan. Ang mga anak na lalaki ni Bilhan ay sina Jush, Benjamin, Ehud, Kenana, Zatan, Tarshish at Ahishahar. Sila ang mga pinuno ng kanilang mga pamilya. May 17,200 silang kalalakihang handa sa paglilingkod sa militar. Ang mga anak na lalaki ni Ir ay sina Shupim at si Hupam, at ang anak ni Aher ay si Hasim. Ang lahi ni Naphtali. Ang mga anak na lalaki ni Naphtali kay Bila ay sina Jezil, Guni, Jezer at Shilem. May dalawang anak si Menes sa asawa niyang Arameo. Sila ay sina Asriel at Makir. Si Makir ang ama ni Gilead, at siya ang naghanap ng asawa para kina Hupam at Shupim. May kapatid na babae si Makir na ang pangalan ay Maaka. Ang isa pang anak ni Makir ay si Zelofehad na ang mga anak ay puro babae. May mga anak ding lalaki si Makir kay Maaka na ang mga pangalan ay Peresh at Shiresh. Ang mga anak na lalaki ni Peresh ay sina Ulam at Rekam. Ang anak na lalaki ni Ulam ay si Bedan. Sila ang mga angkan ni Gilead na anak ni Makir, at apo ni Menes. Ang kapatid na babae ni Gilead na si Hammoleket ay may mga anak na lalaki na sina Ishod, Abiezer at Mala. Ang mga anak na lalaki ni Shemida ay sina Ahian, Shechem, Liki at Aniam. Ang lahi ni Ephraim. Ito ang lahi ni Ephraim, si Shutela na ama ni Beard, si Beard na ama ni Tahat, si Tahat na ama ni Eleda, si Eleda na ama ni Tahat, si Tahat na ama ni Zabad, si Zabad na ama ni Shutela. Ang mga anak ni Ephraim na sina Ezer at Elid ay pinatay ng mga lalaking katutubo ng Gat nang nagnakaw sila ng mga hayop.
Matagal ang paghihinagpis ni Ephraim sa kanilang pagkamatay, at pumunta ang kanyang mga kamag-anak para aliwin siya. Nang bandang huli, sumiping si Ephraim sa kanyang asawa, nabuntis ito at nanganak ng lalaki. Pinangalanan ni Ephraim ang bata na Beria dahil sa kasawiang dumating sa kanilang pamilya. May anak na babae si Ephraim na si Shira. Siya ang nagtatag ng itaas at ibabang bahagi ng Beth Horon at ng Uzen Shira. At ang anak na lalaki ni Ephraim ay si Repha. Si Repha ay ama ni Reseph, si Reseph ay ama ni Tela, si Tela ay ama ni Tahan, si Tahan ay ama ni Ladan, si Ladan ay ama ni Amihud, si Amihud ay ama ni Elishama, si Elishama ay ama ni Nun, si Nun ay ama ni Josue. Ang lupaing natanggap at tinirhan ng lahi ni Ephraim ay ang Bethel at ang mga baryo sa paligid nito, ang Naaran sa bandang silangan, ang Gezer sa kanluran at ang mga baryo sa paligid nito, ang Shechem at ang mga baryo sa paligid nito papunta sa Aya at sa mga baryo nito. Ang lahi ni Manasseh ang nagmamay-ari sa mga lungsod ng Bethshan, Taanach, Megiddo at Dor, pati sa mga baryo sa paligid nito. Sa mga bayang ito nakatira ang lahi ni Jose na anak ni Israel. Ang lahi ni Asher. Ang mga anak na lalaki ni Asher ay sina Imna, Ishva, Ishvi at Beria. Ang kapatid nilang babae ay si Sera. Ang mga anak na lalaki ni Beria ay sina Heber at Malkiel. Si Malkiel ang ama ni Birzait. Si Heber ang ama nina Japhlet, Shomer, at Hotham. Ang kapatid nilang babae ay si Shua. Ang mga anak na lalaki ni Japhlet ay sina Pasak, Bimhal at Asvat. Ang mga anak na lalaki ni Shomer ay sina Ahi, Roga, Haba at Aram. Ang mga anak na lalaki ng kapatid ni Shomer na si Helem ay sina Zophah, Imna, Shili at Amal. Ang mga anak na lalaki ni Zophah ay sina Shua, Harnefer, Shual, Beri, Imra, Bezer, Hod, Shama, Shilsha, Itran, at Bera. Ang mga anak na lalaki ni Jeter ay sina Jephunneh, Pispa at Ara. Ang mga anak na lalaki ni Ula ay sina Ara, Haniel at Rizia. Silang lahat ang lahi ni Asher na pinuno ng kanilang mga pamilya. Matatapang silang mandirigma at tanyag na mga pinuno. Ang bilang ng mga lalaki sa lahi ni Asher na handa sa paglilingkod sa militar ay 26,000 ayon sa talaan ng kanilang mga lahi. Unang Cronica Kapitulo 8. Ang lahi ni Benjamin. Ito ang mga anak na lalaki ni Benjamin mula sa panganay hanggang sa pinakabata, Bela, Ashbel, Ahara, Noah at Rapha. Ang mga anak na lalaki ni Bela ay sina Adar, Gera, Abihud, Abishua, Naaman, Ahoa, Gera, Shefufan at Hiram.
Ang mga angkan ni Ehud na pinuno ng kanilang mga pamilya ay pinaalis sa Geba at lumipat sa Manahat. Sila ay sina Naaman, Ahia, at Gera. Si Gera na ama ni Uza at Ahihud ang nanguna sa paglipat nila. Hiniwalayan ni Shaharaim ang mga asawa niyang sina Hushim at Bara. Kinalaunan, tumira siya sa Moab, at nagkaanak siya sa asawa niyang si Hodes. Ang mga anak nilang lalaki ay sina Jobab, Zibia, Mesha, Malcam, Juz, Sakia at Mirma. Naging pinuno sila ng kanilang mga pamilya. May anak ding lalaki si Shaharaim sa asawa niyang si Hushim. Sila ay sina Abitab at Elpaal. Ang mga anak na lalaki ni Elpaal ay sina Eber, Misam, Shemed, na nagtatag ng mga bayan ng Ono at Lod, at ng mga baryo sa paligid nito, at sina Beria at Shema. Sila ang mga pinuno ng kanilang mga pamilya na nakatira sa Ayalon. Sila rin ang nagpaalis sa mga naninirahan sa Gat. Ang mga anak na lalaki ni Beria ay sina Ahio, Shashak, Jerimo, Zebadia, Arad, Eder, Michael, Ishpa at Joha. Ang mga anak na lalaki ni Elpaal ay sina Zebadia, Meshulam, Hizki, Heber, Ishmerai, Islia at Jobab. Ang mga anak na lalaki ni Shimei ay sina Jakam, Zikri, Zabdi, Elinai, Ziltai, Eliel, Adaya, Beraya at Shimrat. Ang mga anak na lalaki ni Shashak ay sina Ispan, Eber, Eliel Abdon, Zikri, Hanan, Hanania, Elam, Antotia, Ifdeya at Penuel. Ang mga anak na lalaki ni Jeroham ay sina Shamsherai, Sheharia, Atalia, Jershia, Elias at Zikri. Sila ang mga pinuno ng mga pamilya nila ayon sa talaan ng kanilang mga lahi, at tumira sila sa Jerusalem. Si Jael na ama ni Gibeon ay tumira sa Gibeon. Ang pangalan ng asawa niya ay Maaka. Ang mga anak niyang lalaki mula sa panganay hanggang sa pinakabata ay sina Abdon, Zur, Kish, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahio, Zikr, at Miklot na ama ni Shimea. Tumira sila malapit sa kanilang mga kamag-anak sa Jerusalem. Si Ner ang ama ni Kish, si Kish ang ama ni Saul, at si Saul ang ama ni Jonathan, Malkishua, Abinadab at Eshbaal. Ang anak ni Jonathan ay si Merib Baal na ama ni Micas. Ang mga anak na lalaki ni Micas ay sina Piton, Melech, Terea at Ahaz. Si Ahaz ang ama ni Jehoda, at si Jehoda ang ama ni Alemet, Azmaveth at Zimri. Si Zimri ang ama ni Mosa, at si Mosa ang ama ni Binia. Ang anak ni Binia ay si Rafa, na ama ni Eliza, na ama ni Azel. Si Azel ay may anim na anak na lalaki na sina Azrikam, Bokero, Ishmael, Shearia, Obadias at Hanan. Ang mga anak na lalaki ng kapatid ni Azel na si Eshek ay sina Ulam, ang panganay, Jush, ang ikalawa, at Eliphelet, ang ikatlo. Matatapang ang anak ni Ulam at mahuhusay silang pamana. Marami silang anak at apo, 150 lahat. Silang lahat ang lahi ni Benjamin.
Unang Cronica Kapitulo 9, nailista ang lahat ng Israelita sa talaan ng mga lahi sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Israel. Ang mga mamamayan ng Juda ay binihag sa Babylonia dahil hindi sila naging tapat sa Panginoon. Ang unang nakabalik sa kanilang mga bayan sa sariling lupain ay ang mga ordinaryong Israelita, mga pari, mga Levita, at mga utusan sa templo. Ito ang mga lahi nina Juda, Benjamin, Ephraim at Manasseh na nakabalik at tumira sa Jerusalem. Si Uti na anak ni Amihud, si Amihud ay anak ni Omri, si Omri ay anak ni Imri, si Imri ay anak ni Bani na mula sa angkan ni Perez na anak ni Juda. Sa mga Shilonita, si Asaya, ang panganay, at ang mga anak niya. Sa mga Zerahita, ang pamilya ni Joel. Silang lahat ay 690 mula sa lahi ni Juda. Sa lahi ni Benjamin, si Salu na anak ni Meshulam, si Meshulam ay anak ni Hodavia, si Hodavia ay anak ni Hesenua, si Ibnea na anak ni Jeroham, si Ela na anak ni Uzi, si Uzi ay anak ni Mikri, at si Meshulam na anak ni Shephatiah, si Shephatiah ay anak ni Reuel, si Reuel ay anak ni Ibnea. Silang lahat ang pinuno ng kanilang mga pamilya. Mula sa lahi ni Benjamin, ang lahat ng nakabalik na lalaki ay 956 ayon sa talaan ng kanilang mga lahi. Sa mga pari, si Jedaiah, si Jehoiarib, si Jachin, si Azaria na pinakamataas na opisyal sa templo ng Diyos, anak siya ni Hilkiah, si Hilkiah ay anak ni Meshulam, si Meshulam ay anak ni Zadok, si Zadok ay anak ni Merayot, si Merayot ay anak ni Ahitub, si Adaya na anak ni Jeroham, si Jeroham ay anak ni Pahur, si Pahur ay anak ni Malkia, at si Masai na anak ni Adil, si Adil ay anak ni Jesera, si Jesera ay anak ni Meshulam, si Meshulam ay anak ni Meshulemit, si Meshulemit ay anak ni Imer. Ang mga pari na nakabalik ay 1,760 lahat. Mahuhusay silang pinuno ng kanilang mga pamilya. Sila ang mga pinagkatiwalaan sa paglilingkod sa templo ng Diyos. Sa mga Levita, si Shemaya na anak ni Hasshub, si Hashub ay anak ni Azrikam, si Azrikam ay anak ni Hashabia na mula sa angkan ni Merari, si Bakbakar, si Hirs, si Galal, si Matanya na anak ni Mika, si Mika ay anak ni Zikri, si Zikri ay anak ni Asaph, si Obadias na anak ni Shemaya, si Shemaya ay anak ni Galal, si Galal ay anak ni Jeduthun, at si Berkia na anak ni Asa at apo ni Elkana, na tumira sa baryo ng mga Netofatno. Ang mga gwardya ng pintuan, sina Shalom, Akab, Talmon, Ahiman, at ang kanilang mga kamag-anak. Si Shalom ang pinuno nila. Hanggang ngayon, sila pa rin ang gwardya ng pintuan ng hari sa bandang silangan ng lungsod.
Sila noon ang mga gwardya ng pintuang papasok sa kampo ng mga Levita. Si Shalom ay anak ni Kore at apo ni Ebi Asaph, na mula sa pamilya ni Korah. Si Shalom at ang kanyang mga kamag-anak na mula sa angkan ni Korah ang pinagkatiwalaan sa pagbabantay ng pintuan ng tolda katulad ng kanilang mga ninuno na pinagkatiwalaan sa pagbabantay ng pintuan ng bahay ng Panginoon. Si Phinehas na anak ni Eleazar ang namamahala noon sa mga gwardya ng pintuan, at sinamahan siya ng Panginoon. Si Zacarias na anak ni Meshelemia ay gwardya rin ng pintuan ng toldang tipanan. Ang mga gwardya ng pintuan ay 212 lahat, at itinala sila ayon sa talaan ng mga angkan nila sa kanilang bayan. Ang nagbigay ng tungkulin sa kanilang mga ninuno bilang mga gwardya ng pintuan, dahil maaasahan sila, ay sina David at Propeta Samuel. Sila at ang kanilang mga angkan ang pinagkakatiwalaang magbantay sa mga pintuan ng bahay ng Panginoon na tinatawag ding Tolda. Nagbabantay sila sa apat na sulok, sa silangan, kanluran, hilaga at timog. Kung minsan ang mga kamag-anak nilang nakatira sa mga bayan ang pumapalit sa kanila na magbantay sa loob ng 7 araw. Pero ang apat na pinuno ng mga gwardya ng pintuan, na mula sa mga Levita, ang siyang responsable sa mga kwarto at mga bodega ng templo. Nagpupuyat sila sa pagbabantay sa paligid ng templo dahil kailangan nila itong bantayan at sila ang tagabukas ng pinto tuwing umaga. Ang iba sa kanila ay pinagkatiwalaan sa pag-aasikaso ng mga gamit sa pagsamba. Binibilang nila ito bago at pagkatapos gamitin. Ang iba ay pinagkatiwalaan sa pag-aasikaso ng iba pang mga gamit sa templo gaya ng harina, katas ng ubas, langis, insenso at mga pampalasa. Ngunit katungkulan ng mga pari ang pagtitimpla ng mga pampalasa. Si Matitia na Levita, at panganay na anak ni Shalom na mula sa angkan ni Korah, ang pinagkatiwalaan sa pagluluto ng tinapay para ihandog. Ang ibang angkan ni Kohat ang pinagkatiwalaan sa paghahanda at paglalagay ng mga tinapay sa mesa tuwing araw ng pamamahinga. Ang mga music hero sa templo na mga pinuno rin ng mga pamilyang Levita ay doon na rin tumira sa mga silid sa templo. At wala na silang iba pang gawain dahil ginagawa nila ito araw at gabi. Silang lahat ang pinuno ng mga pamilyang Levita, nailista sila sa talaan ng kanilang lahi. Tumira sila sa Jerusalem. Ang angkan ni Saul, si Jael na ama ni Gibeon ay tumira sa Gibeon. Ang pangalan ng asawa niya ay Maaka. Ang mga anak niyang lalaki mula sa panganay hanggang sa pinakabata ay sina Abdon, Zur, Kish, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahio, Zacarias at Miklot na ama ni Shemim.
Tumira sila malapit sa mga kamag-anak nila sa Jerusalem. Si Ner ang ama ni Kish, si Kish ang ama ni Saul, at si Saul ang ama nina Jonathan, Malkishua, Abinadab at Eshbaal. Ang anak ni Jonathan ay si Merib-Baal na ama ni Micas. Ang mga anak na lalaki ni Micas ay sina Piton, Melech, Terea at Ahaz. Si Ahaz ang ama ni Jada, at si Jada ang ama nina Alimet, Azmavet at Zimri. Si Zimri ang ama ni Mosa, at si Mosa ang ama ni Binia. Ang anak ni Binia ay si Rephaiah, ang anak ni Rephaiah ay si Eliza, at ang anak ni Eliza ay si Azel. Si Azel ay may 6 na anak na sina Azrikam, Bokero, Ishmael, Sheariah, Obadias at Hanan. Unang Kronika Kapitulo 10. Pinatay ni Saul ang sarili. Nakipaglaban ang mga Filisteo sa mga Israelita sa bundok ng Gilboa. Maraming namatay sa mga Israelita, at ang iba sa kanila ay nagsitakas. Hinabol ng mga Filisteo si Saul at ang mga anak niyang lalaki, at pinatay nila ang mga anak niyang sina Jonathan, Abinadab at Malkishua. Matindi ang labanan nina Saul at ng mga Filisteo. Tinamaan siya ng pana at malubhang nasugatan. Sinabi ni Saul sa tagapagdala ng kanyang armas, "Bunutin mo ang iyong espada at patayin ako, dahil kung hindi, silang mga hindi nakakakilala sa Diyos ang papatay sa akin, at pagtatawanan pa nila ako." Pero natakot ang tagapagdala niya ng armas na patayin siya, kaya kinuha ni Saul ang sarili niyang espada, at sinaksak ang sarili. Nang makita ng tagapagdala ng armas na patay na si Saul, sinaksak din niya ang kanyang sarili at namatay siya. Kaya namatay si Saul, ang tatlo niyang anak na lalaki, at ang lahat ng pamilya niya. Nang panahong iyon, may mga Israelitang nakatira sa lambak ng Jezreel. Nang makita nilang nagsitakas ang mga sundalo ng Israel at patay na si Saul pati ang mga anak niya, iniwan nila ang mga bayan nila at nagsitakas din. Kaya pinasok ng mga Filisteo ang mga bayan at tinirhan nila ang mga ito. Kinabukasan, nang pumunta ang mga Filisteo sa bundok ng Gilboa para kunin ang mahahalagang bagay sa mga namatay na sundalo, nakita nila ang bangkay ni Saul at ng kanyang mga anak. Kinuha nila ang mga armas ni Saul at pinutol ang ulo nito. Pagkatapos, nagsugo sila ng mga mensahero sa buong lupain ng Filisteo para ibalita sa kanilang mga Diyos-Dayosan at mga kababayan na patay na si Saul. Inilagay nila ang armas ni Saul sa templo ng kanilang mga Diyos, at isinabit ang ulo niya sa templo ng Diyos nilang si Dagon. Nabalitaan ng mga taga-Jabes Gilead ang lahat ng ginawa ng mga Filisteo kay Saul.
Kaya lumakad ang lahat ng kanilang matatapang na tao at kinuha ang bangkay ni Saul at ng kanyang mga anak, at dinala nila ito sa Jabes. Pagkatapos, inilibing nila ang mga bangkay sa ilalim ng malaking punong kahoy sa Jabes, at nag-ayuno sila ng 7 araw. Namatay si Saul dahil hindi siya naging tapat sa Panginoon. Hindi niya tinupad ang utos ng Panginoon, at dumulog pa siya sa mga espiritista sa halip na humingi siya ng payo sa Panginoon. Kaya pinatay siya ng Panginoon at ibinigay ang kaharian kay David na anak ni Jesse.